Hello po! Ito ay saging. Pwede pa po ito. Kala nyo lang. Pwede pa po yan. Yan. Pwede pa po yan. Yan. Tapos, meron po tayong bote. Dito po natin ilalagay ang saging. Hindi pa po yan ano. Pag may ganyan kayong saging, magagawa nyo siyang suka. Mm. Ay, kiki mo. Ay, sorry. Sorry po. Ganito po ang paggawa ng suka. Ayan. Nalagay niyo po dyan. Natin niyo maayos-ayos pa, oh. Ah, ito po ay binigay lang sa akin. Sabi ko, gagawa ako ng suka, ipakikita ko sa inyo. Hindi ko kasi alam kung naipakita ko yung video na paggawa nito. Hmm. Kailangan malinis ang kamay niyo pag naggawa kayo. Magsabon na. Sabon na kayo ng kamay. Kaya hawakan niyo po ito sa akin.
Pag nakabili po ako ng hilaw, yung banana chips naman ang aking tuturo. Pero ngayon, suka muna tayo. Suka! Mga kapatid, suka! Mm. Mm. Oh. Ayan. Tapos po, lalagyan natin siya ng asukal. Kasi yung asukal ang mag-peppermint sa kanya. Asan na? Ito po ang asukal. Ito na po siya. Ayan na po. Tapos, lalagyan po natin ng tubig.
Yan, okay na po yan. Yan. Tapos itong takip, huwag niyo po siya gaanong isasara kasi ano yan, nagkakaroon ng pressure. Yan. Ayan na po. Tapos wait na po natin ng isang buwan. Bye-bye!